Ay, nako. Andito kami sa, ayun o, tattoo artist. At yung anak kong malakas ang loob, magpapalagay na naman daw ng kanyang earrings.
<laughs>
<laughs> Ah. Ay, nako, ako yung kinakabahan, day. Ewan ko ba dito sa batang ito. Pero ayan o, syempre, support ang nanay, oh. Eh, syempre, mas confident siya sa ganon. Supportahan natin. Para maging confident siya sa sarili niya.
What's your next plan, ma'am?
Ha?
Tragus?
Ano next plan niya? Walang kuman, takot ako sa ganyan. <laughs> Takot ako sa ganyan. Pero ay, may pabutas na rin ako dito, oh. Mga pang teenager, kasi matanda na ako. Mas gusto ko sana yung sa ano, dito sa may ilong. <laughs>
Mama, may kahapon lang po.
Ana?
Mother and daughter.
Nagpa?
Nostril.
Dito? Oh my God! Natatakot ako noon. Ayoko ng ano. Gusto ko sa ano, sa belly button.
Support!
<laughs> Sa belly button. Pero, R. Ayan yung anak ko, oh. Meron na siya actually sa ilong niya.
Ano po, ano natin?
Ito, meron siya sa ilong. Dito rin siya nagpabutas. Ayan, oh. Meron din siya dito. Ito yung ate ko.
Ayan.
<laughs> Ate ko yan. Charot lang. Hindi, anak ko yan ang panganay.
Hindi.
Ayan.
Sige po.
Diba? Oh, ayan. Ready ka na masaktan?
<laughs>
<laughs> Preparing na tayo. Maglagay tayo ng Vaseline. And sterilize the earring.
<laughs>
Ano ba? Oh, ayan na siya. Wanna hold my hands lang. Hold my hands. Squeeze my hands when it's hard. Ayun, tapos na. Ay, hindi pa. <laughs> Lock na lang daw, lock na lang.
Lock na lang yun.
Ah, sakit lang? Not that bad. Ah, ayan. Tara, tapos na. Ah, may page yan sila ate. Ah, ito.
Thank you for having us. For piercing and tattoo goals, message niyo lang po kami sa Stay Demented Tattoo and Piercing. We're located here in Moonwalk, Parañaque.
Okay.
Thank you.
Yeah, yan sila po. Siya yung artist ng, siya yung naglagay din ng ilong ni Nete. I mean, yung hikaw niya.
Ng ilong. <laughs>
<laughs> Yung sa nose niya.